Yan, so bali nandito na tayo sa bypass road. So bali dire-diretso lang tayo dito. So hanggat marating natin yung dulo. Yan. So bali laking tulong kasi pag nagawa na yung tulay doon. So yung mga manggagaling dyan, oh, sa Batangas, San Juan, yan. Tapos halimbawa pupun ang punta nila dito lang sa may bayan. So napakabilis kaysa dito sila dadaan sa kabila, iikot pa. So bali dito mabilis na. O malay mo, ang punta mo Dalahican. O di ba? Labas nito Dalahican na. So mabilis lang ng biyahe. So laking tulong nito pag nagawa na talaga. So road close. So wala naman tao, hindi kasi tayo makapagsabi. Yan. So naayon na yung tulay. So kita na natin. So ano na naman na siya, buo na. O di ba? Yan. Mm, yan. Yan. Kuya, pwede patawid dito lang sa tabi. Palampas lang. Ah, dyan lang naman sa gilid, sa may ano. Ah. Ah. Sige, thank you. Yan, so yan, ito. So hindi pa siya tapos na tapos, pero yung tulay gawa na siya, nakalatag na siya, oh. Hmm. So yan. Oh, so nakatawid na tayo. Hindi pa lang talaga siya totally passable kasi nga may mga ginagawa pa. So under construction pa. Oh, di ba? Dito putol pa rin to eh. Yan. Oh. So ayan, lupa pa. Yan. So hindi pa talaga siya pwedeng daanan.
So dito na lang tayo. Yan. So dito na tayo dadaan sa tabi. Kasi dun ay sarado pa. Yan. Kuya, padaan. Thank you. Yan. So ayan. Ayun yung tulay oh. Yan. Tapos na siya. O, diba? Ang labas na natin dito na sa kota. Yan. Para makita nyo na rin yung pinakanlabas nito. Pero hindi talaga dito dadaan yung mga sasakyan pag natapos yung tulay. Doon yun sa kabila, yung may ginagawa pa. So, so papakita ko rin sa inyo kung saan yung labasan. Bali ito, ang labas natin dito dun sa may Saint Jude Multipurpose. Yan. Yan. Saint Jude Multipurpose Cooperative. Pero hindi talaga dito dadaan yun ha. Labas Saint Jude Parish. So pag okay na okay na yon tulay, pag passable na, so yung labas nun dito. Yan. Dito yung lalabas. So ayun na yung kita natin yung tulay. So hindi pa siya pwede dito dumaan kasi nga ginagawa pa. So ang bilis oh, nandito ko na kayo sa no. Dalahican na. Oh. So ayan, balik na tayo sa bayan.